Rolling na. Sige. Hawak mo. Kasi patayo lang. Sabi mo pag nakasentro. Dito na kami sa dagat, sa dagat. Ayan. Ang daming nag-ano, naliligo. Ayun, kaganda ng ano, ng kulay ng dagat. Kita nyo ba yan? Parang pinenta. Ipinenta ng sadya. Ayun, banda ron, padilim na. Ayan po dito. Ang kabuuan ng resort na to. Mag-overnight kami rito. Kaganda ng dagat, oh. Mapapasana all ka na lang ng likha ng ating Maykapal. Ganda ng sunset. Na all. Habang may mga naliligo. Ibang kulay niya sa <laughs> ano, na reality. Na realidad iba.
Di ba? Iba pa rin yung mata mo.
Oo. <laughs> Iba ang kulay niya sa nasa camera. Siya ay parang light red, reddish, reddish. Pero dito, ibang kulay.
Palubog na po ang ating haring araw. Tanawin lang natin habang siya'y palubog. Habang palubog. Ah, hapon ang ano, high tide. Pag mga bandang tanghali, low tide siya. High tide na. Kanina eh, ang babaw-babaw.
Gusto ko mag
Tara. Tali mo lang yung buhok mo para hindi mabasa yung buhok mo.
Picturean mo ako.
Wala na, palubog na siya. Bye-bye na haring araw. See you tomorrow. Sunset man. Na po. Night na. Night na po.
Ang bilis ng sunset ngayon.
Natatakpan siya ng ulap.
Parang kahapon, medyo matagal. At malaki.
At may, oo. Bilog. Ayan. Mapansin nyo, ang ganda-ganda ng kulay ng langit. Kaya habang may lakas pa, samantalahin natin na masilayan natin itong napakagandang likha ng ating Panginoon.
At hindi natin siya pwedeng palagpasin.
Dahil
Pag mahina na tayo, hinding hindi na natin ito mararating o mapupuntahan ang ganitong likha, ganitong tanawin. Siyempre, pag mahina na, limitado na ang ating galaw. Hinding hindi na tayo makakarating kung saan saan. Kaya huwag sayangin habang malakas ka. Go! Walang mangyayari sa pera mo kung andyan lang nakaupo ka sa isang tabi. Iisa lang ang iyong mapupuntahan. Iyan lang din ang alaala mo habang buhay. At hindi naman maganda yun. Yeah. Enjoy habang buhay pa. Mag-ipon hindi ng pera lang. Mag-ipon ng magandang memory habang tumatanda, habang nagkakaedad. Dahil hindi yan matatawaran ng ano, ang tawag dito, yung alaala mo na dumadaan ay hinding hindi na yan maibabalik pa. O kung wala nang replay, yan ay makikita mo na lang sa mga video mo. Madaming daming salamat sa suporta sa Mana Lisa TV at kay Rose Story. Please like and subscribe. Thank you, thank you ng marami. Shout out lahat ng mga sumusuporta. Nayagnis, Team Admin, Bornable, thank you so much sa lahat, sa lahat, lahat. Thank you, thank you, and salamat.